Hello guys! So nandito naman po ako para magluto ng carbonara. At ito nga po ang kanyang mga ingredients. So bumili ako ng dalawang Alaska Crema. At syempre, meron din tayong Reno, isa po nga po. At isa pong Evap Sarap. At isang Eden, isang Liberty Ham, and isang kilo't kalahati pong ating spaghetti noodles. And isang balot na sibuyas at bawang, and isang balot po ng pamintang pino, dalawang balot na carrots, at syempre hindi mawawala ang giniling. So ito guys, binudget ko po ang 1K ko para sa carbonara. At dahil mahal po ang bilihin, ganito nga po ang aking ingredients. So lahat po ng aking nabili sa carbonara is 740 pesos guys. So ito na nga, kapag mainit na po ang kawali, igisa na po natin ang bawang at sibuyas. So yan, halu-haluin natin siya guys hanggang sa maluto. At syempre, ine-next po natin ang giniling po na baboy. So ito na guys, halu-haluin natin ito. Yan, para maghalo yung bawang sibuyas sa giniling. Halu-haluin natin to para sila ay mahilo. Ganun na nga guys, mahilo nga. <laughs> So ito na. At pagkatapos nga guys, nagluluto po ako ng noodles sa kabila. Hinahalo-halo ko ito guys para hindi magdikit yung noodles. At syempre, pinatakan ko ito ng mantika para hindi magdikit ang ating noodles. So ito na ang ating ginisang giniling na baboy. At ready na natin yung carrots guys para ating masimulan na ating carrots. Halu-haluin natin to guys para lagi silang mahilo. Kailangan nating halu-haluin. So, ayan na guys, lagyan na natin ng asin. Yan, para may lasang ating giniling. At halu-haluin natin to guys, para maghalo yung asin po sa giniling and carrots. So, mahirap maghalo kapag hawak mo yung camera at syempre yung sandok. <laughs> At ito na guys, dalawang kutsaritang pamintang pino. Yan, haluin natin siya.
At lagay na po natin yung Reno guys. At ilagay na rin natin yung cheese, Eden. At isunod na natin yung ham, Liberty. Yan. At syempre, hahaluin natin to guys. Kailangan haluin natin tong maigi para po ay pantay ang kanyang lasa. At maluto po ang ating ingredients. Yan. Halu-haluin lang po ng mabuti para magkalasa po lahat. At syempre guys, ilalagay na natin yung evap. Yan. Ibubuhos natin to lahat. Yan, lagay-lagay po lang natin yung evap na cowbell. At syempre, pagkalagay natin yan, isusunod naman po natin yung Alaska Crema. So yan, dalawa po ito ilalagay natin. So ito na yung pangalawang Alaska. At syempre nilagay na po natin yung Magic Sarap na nagpapasarap ng ating lutuin. Yan, halu-haluin natin tong maigi para magmix yung mga ingredients.
70 years later.
So ito na guys, kumukulo na po ang ating carbonara sauce. Yan, so halu-haluin ko lang muna siya guys. So napakasarap and creamy ang ating sauce nito guys. Napakasimple lang po ng aking ingredients at syempre kailangan po natin mag-budget ng ating lutuin dahil sa panahon ngayon ay mahal na po ang bilihin po. So ito na nga guys. Maraming salamat po sa mga manonood po.
And huwag niyo po akong kalimutan isubscribe kung bago ka lang po sa aking channel. And click the bell para po lagi po kayong updated sa aking mga susunod na i-upload na video. And syempre, shout out po sa aking Team Puso. Maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta po sa aking channel. So, ready to eat na po tayo guys. Bye!